Sa bawat pag-ikot ng panahon, hindi natin alam kung kailan darating ang taggutom. Minsan ay dahil sa init ng panahon, minsan sa kakulangan ng ani. Kaya bilang isang simpleng magsasaka, natutunan kong maghanda, hindi lang para sa sarili, kundi para sa pamilya at komunidad. Isa sa mga pinakamaasahang tanim tuwing tagtuyot ay ang kamoteng kahoy o kasaba. Tahimik lang itong tumutubo, kahit sa lupang hindi ganong mataba. Hindi ito nangangailangan ng maraming alaga, pero sa tamang panahon, nagbibigay ito ng saganang pagkain. Kaya isang umaga, habang malamig pa ang hangin, nagsimula akong magbungkal ng lupa. Isa-isang itinanim ang mga pinagputol-putol na tangkay ng kamote. May kaba sa dibdib pero may pag-asa rin. Hindi ito tanim para sa negosyo, kundi tanim para sa kinabukasan. Lumipas ang mga buwan, habang patuloy ang init ng araw at kakapusan sa palengke, ang mga halamang iyon ay tahimik na lumalaban. At sa wakas, dumating ang araw ng pag-ani. Hinukay ko ang mga ugat, matitibay, sagana, at handang lutuin. Sa kaldero, naging nilupak, minatamis, at kahit simpleng pinakuluang kamote. Mainit, matamis, at higit sa lahat, may laman ang tiyan. Ang simpleng kamoteng kahoy, naging pag-asa sa gitna ng taggutom.